Mas madalas na nakapark ang mga sasakyan kumpara sa kapag ginagamit ito, kaya ang pagparada ang isa sa mga mahalagang matutunan ng mga drivers at hindi lang ang mismong pagmamaneho. Pero bago mo ito matutunan, dapat ay marunong ka na sa mga basic katulad ng pagpaabante, pagpaatras, pagliko at paghinto dahil ito ang mga pangunahing kailangan para magawa ito. Kung hindi ka pa marunong sa mga basic ng pagmamaneho, marami na akong ginawang magkakahiwalay na tutorial videos tungkol dito, mapa-manual man o para sa mga automatic. Hindi lahat ng kalsada at parking space ay pare-pareho, kaya meron ng iba't ibang paraan ng pagparada ng sasakyan at meron itong tatlong pangunahing uri. Ang pinakamadali sa lahat ay ang angled o diagonal parking. Sunod ay ang perpendicular o ninety degree parking at ang pangatlo ay ang parallel parking. Ang tatlong uring ito ay pwedeng gawin sa parehong paabante at paatras. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang mga bagay na dapat malaman tungkol sa tamang pagparada at para na rin magbigay ng tips kung ano ang mga dapat gawin para mas maging kampante kapag iniwan mo na ito. Ang videong ito ay unang bahagi pa lamang ng ilang tutorials tungkol sa iba't ibang paraan ng pagpark ng sasakyan dahil sa dami ng mga nag-request nito. Ang pinakaunang dapat na isaalang-alang sa pagparada ay ang kaligtasan hindi lang ng mismong sasakyan, kundi pati na rin ng iba pang dumaraan, kaya unahin natin pag-usapan ang mga lugar kung saan bawal itong gawin dahil maaaring makasagabal ito sa iba pang sasakyan at pati na rin sa mga pedestrian. Ang isa sa pinakamadaling malaman na bawal parada ng isang lugar ay syempre kapag merong nakalagay na no parking sign. Ibig sabihin, merong batas o ordinansa na mahigpit ay pinapatupad na bawal pumarada sa gilid ng kalsada lalo na sa matataong lugar. Ang hindi sumunod sa mga ito ay maaaring ito ang sasakyan o kaya ay lagyan ng wheel clamp at patawan ng karampatang multa, kaya mag-isip-isip muna kapag may balak kang lumabag dito. Meron namang mga lugar na bawal talagang paradahan kahit walang nakalagay na no parking signs dahil alam na dapat ito ng lahat ng drivers lalo na kapag kukuha ng lisensya sa L T O. Ang una sa lahat ay ang mga national roads at mabuhay lanes dito sa Metro Manila. Dahil sa palala ng palalang traffic dito, ay ang simpleng pagparada ng kahit isang sasakyan lang sa gilid ng kalsada ay meron ng malaking epekto sa trapiko. Mahigpit rin ang mga enforcers sa mga nakaparada sa maling lugar at hinahatak ang mga ito, kaya baka literal na wala ka ng sakyang babalikan. Kaya kung nagpaplano ka na bumili ng sasakyan, siguraduhin mo muna na meron kang maayos na garahe.
Bawal rin pumarada sa mismo o kaya anim na metro mula sa intersection dahil isa rin ito sa mga nagiging dahilan ng pag-abala sa daloy ng trapiko at minsan ay nagiging sanhi rin ng isang aksidente dahil maaaring hindi agad ito makita ng mga sakyang lumiliko. Kahit pa sabihin natin na tapat yan ang inyong bahay, wala ka pa rin karapatan na pumarada dito dahil una sa lahat, hindi mo na pagmamayari ang mismong kalsada. Kapag alam mo na magiging sagabal ang inyong sasakyan at maapektuhan nito ang daloy ng trapiko, huwag mo itong iparada sa labas lalo na kung hindi ito tapat ng inyong bahay dahil ginawa ang kalsada para gawing daanan ng lahat at hindi para gawing garahe ng sinuman. Bawal rin pumarada ng apat na metro mula sa driveway o daanan palabas at papasok ng ilang lugar katulad ng mga fire station, police station, hospital, clinic, at iba pang lugar kung saan dumaraan ang mga emergency vehicles para hindi mo maabala ang kanilang pag-alis at pagbalik kapag merong rinespondehan. Bukod naman sa mismong fire station, bawal rin pumarada ng apat na metro mula sa mga fire hydrants dahil dito kailangan kumuha ng tubig ng mga bombero kapag merong nasunog sa malapit na lugar. Ang paglabag sa mga ganitong maling pagparada ay meron karampatang parusa. Ang isa pang lugar na bawal rin paradahan ay ang mismong pedestrian lane dahil alam naman natin na para lang ito sa mga taong tatawid sa kalsada. Sa parehong rason, huwag rin pumarada sa tapat ng mga wheelchair ramp. Madalas itong makikita sa mga parking area ng mga mall, grocery stores, hospital, at iba pang lugar. Bawal rin pumarada sa mga sidewalk o bangketa dahil daanan pa rin ito ng mga tao. Hindi rin dapat pumaparada sa tapat ng footbridge at sa mismo o ilang metro mula sa tulay. Kapag sa mga two-way at maliit lang na kalsada, bawal rin pumarada kapag meron ng naunang nagpark sa'yo sa kabilang gilid o ang tinatawag na double parking dahil ang two-way ay maaaring maging one-way na lang na isa ring dahilan ng pagkaabala sa mga dumaraang sakyan. Ang pangalawang bahagi naman ay pag-uusapan natin kung paano mo masabi na ligtas ang isang lugar para paradahan ng iyong sakyan. Sa dami ng mga masamang loob ngayon, ay samot-sari na ang mga insidente ng mga nakawan, kabilang na sa mga nakaparadang sakyan, isama mo pa yung mga walang magawa sa buhay na mahilig mang-trip sa mga nakapark na sakyan, katulad ng paggasgas at pagvandal gamit ang spray paint. Kapag meron kang pagdududa sa lugar na pag-iiwanan mo ng iyong sakyan, lalo na kung magpapalipas ng magdamag, ay maghanap ka na lang ng mas ligtas na lugar.
Dapat ay merong malapit na ilaw dito at hindi yung masyadong tago para kita agad kapag ginagawa na ito ng masama. Mas mainam rin kung sa medyo mataong lugar mo ito iiwan para magdadalawang isip muna yung mga magtatangka dito. Huwag ring masyadong malayo mula sa lugar na pupuntahan mo para hindi ka abangan ng mga holdupper kapag babalikan mo na ito. Ang isa sa pinakadapat na tandaan kapag paparada kahit saan ay huwag na huwag mag-iiwan ng mga mamahalin at mga mahalagang bagay sa loob. Bago bumaba ng sasakyan, tingnan kung merong mga gamit na maiiwan na masyadong kita mula sa labas na maaaring makaakit sa mga magnanakaw katulad ng mga basag kotse gang. Kapag merong bag, ilagay ito sa trunk o kaya sa ilalim ng mga upuan para hindi ito makita. Maliban sa mga masamang loob, dapat ring mag-ingat sa gupit ng kalikasan katulad ng bagyo at baha. Kapag bago ka lang sa isang lugar, alamin muna kung bahain ito para kapag merong paparating na bagyo, ay agad mo itong mailikas sa mas mataas na lugar para hindi ito abutan ng baha. Dapat ay palagi ka rin merong dalang car cover para dagdag proteksyon sa iyong sasakyan. Mas mabuti rin na magpark sa lugar na hindi ito maiinitan, kaya kadalasang ipinaparada ang mga sasakyan sa ilalim ng puno para hindi ito masyadong mainit kapag binalikan mo na ito. Maaaring dagdag proteksyon nga ang lilim ng mga dahon, pero iwasan itong iparada sa ilalim ng puno na merong mga bunga para hindi ito malaglagan na maaaring makayupi o kaya kapag mas malala, mabasag ang mga salamin. Kapag paparada naman sa mga parking area ng mga mall, condominium, ospital, at iba pang katulad ng mga establishmento, dapat ay maipasok mo ito sa gitnang linya at hindi mo masakop ang kabilang parking spot para magamit pa ito ng ibang sakyan mapadiagonal, perpendicular, o parallel parking man ito. Kapag wala namang kasamang tao na merong kapansanan, huwag magpa-park sa parking spot na merong disabled parking sign dahil inilaan ito para sa kanila. Kapag tapos ng pumarada, siguraduhin na naisara ng maayos ang lahat ng mga bintana, lalo na kung hindi naman gumamit ng aircon. Isara rin ang mga side mirrors para dagdag protection na rin na hindi ito matatamaan ng katabing sasakyan o kaya ng ibang tao na dadaan malapit dito. Dapat ay siguraduhin rin na pantay ang mga gulong sa unahan para hindi rin ito matamaan ng mga dumaraan. Lagyan naman ng kalso kapag magpapark sa hindi pantay na kalsada, lalo na kung mahina ang parking brake ng iyong sasakyan para hindi ito umatras o umabante. Kapag manual naman ang iyong sasakyan, pwede mong ilagay sa primera o sa reverse ang cambio matapos kang pumarada at patayin ang makina para hindi rin ito gumalaw dahil nakakonekta ang gulong sa makina na hindi naman umaandar. Ito ang katumbas ng paglagay sa park ng gear selector kapag sa mga automatic na sasakyan.
Ilan lamang ito sa mga mahalagang bagay na dapat mong malaman kapag magpaparada ng sasakyan. Kung meron pa akong hindi naisama na sa tingin mo ay importante rin, i-comment mo lang ito sa ibaba. Ganun rin ang dapat na gawin kapag meron kang katanungan o kaya request na topic na gawan rin ng ganitong video. Huwag rin kalimutan na mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy Channel dahil marami pa akong hinandang mga videos tungkol sa mga sasakyan at pagmamaneho na siguradong makakatulong sa iyo. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.